Ayun, papunta na tayo sa... Saan tayo papunta?
Sitio ano siya? Sitio Mariwara, Barangay ng Urduja.
Ah, Sitio Mariwara. Akala ko Barangay Mariwara. So, Sitio Mariwara pala. So, parang maliit na purok or sabihin natin street, sakop ng Barangay Urduja. So, dito tayo magsusurvey. Aalamin natin kung ilan ba yung pwede nating abutan ng tulong dito. So, hindi naman talaga sa amin manggagaling lahat ng fund. Alam namin na hindi nyo kami pababayaan. Alam din namin na marami out there yung mga gustong tumulong, ngunit hindi lang alam kung paano maipapabot yung tulong. So, gusto namin na kami yung maging daan. Gusto namin na kami yung maging daan para matulungan yung mga kapatid natin. Yan. So, kung meron mga katutubo doon, yan, tulungan sila sa konting, kahit konting tulong, magla-launch tayo ng GCash account para sa kanila. Then, huwag kayong mag-alala. I-update namin yung balance ng GCash na yon para malaman nyo kung sino yung mga nag-donate ng pera. Yan. So, ang tawag natin doon ay magiging piso mula sa puso kasi kahit na piso, 5 piso, or any amount ma-extra at maluwag sa puso ninyo na ibigay ay pwede ninyo ibigay. So, makakaasa kayo na yung tulong na ibibigay ninyo ay talagang mapupunta para sa mga tao na tutulungan at bibigyan natin.
Kaya tara, samahan nyo kami kung saan man tayo dalhin ngayong araw. So, samahan nyo kami. Tara! And medyo mainit na nga ng mga panahon na yan at medyo inabot na tayo ng tanghali. Kaya kung mapapansin ninyo ay talaga namang liwanag na liwanag ang ating kapaligiran. Pero hindi yan naging hadlang para ituloy natin kung ano man yung gusto nating ituloy. So, meron kami nakitang isang magandang spot, nagpicture at naghinto kami saglit. Then, ayun, tuloy na naman. And as you can see, talagang yung mga sasakyan dito, kadalasan ay mga motor lang kasi nga sobrang hirap ng daanan, malubak, yan, bato. Tsaka sobrang lalaki ng mga bato. So, hindi ko alam, di na rin namin napansin kung gaano ba talaga katagal yung pagta-travel namin. Kasi nga, habang nagta-travel kami, eh, nagkukwentuhan kami ng asawa ko ng kung ano-ano. So, hindi ko alam kung dito pa eh kalahati na kami. Kaya tanong din ako ng tanong sa asawa ko kung kalahati na ba kami. Pero dahil sabi niya eh, after how many years, bago lang din siya makabalik Sa area na to, kaya sabay namin ulit in-explore yung location dahil nga gusto talaga nating tumulong. Kung meron man tayong makikitang matutulungan sa araw na to, eh gusto talaga nating tumulong. So, sabi ko parang sumasakit na yung puwet ko <laughs> pero kailangan nating matapos at meron tayong accomplishments ng araw na to. Kaya sige lang, laban lang. Medyo malayo pa talaga kami sa katotohanan dahil as you can see, malayo pa yung bundok. Sa tingin ko, mga almost 1 hour or 1.5 hour din yung binahe namin. So, alam nyo kasi, yung pagtulong na to, yung pangarap na to ay hindi lang sa akin, pangarap nito ng asawa ko. Sabi ko, hindi naman yung mga maraming pera lang yung may kakayanang tumulong, 'di ba? So, alam niyo, ang pagtulong ay wala yan sa dami ng pera na meron ka, wala yan sa walang tamang panahon, walang tamang oras. Anytime ay pwede tayong tumulong kahit sa mga maliliit na bagay lang. So, sabi ko, hindi naman talaga sa amin manggagaling yung fund na ibibigay dito. Kaya sabi ko eh, itutuloy namin yung gagawin namin kahit na hindi pa namin alam kung saan manggagaling yung mga fund na ipangtutulong namin. Pero meron talaga akong kutob, meron akong pakiramdam na marami out there yung mga gustong tumulong. Gusto lang namin maging daan kasi nga kung mapapansin niyo, sobrang haba talaga ng binahe namin para marating lang yung lokasyon na to. At kung mapapansin nyo rin ay yung lupa nila ay kulay pula na. So ayan nga, medyo maraming daan, di rin namin alam kung saan kami lulusot sa mga daan na yan. Sabi ko, wag muna tayong lumiko-liko, dire-diretso na lang muna. Kung marating natin yung end. So yun na yun.
Hindi rin yung sira. Papunta kami sa bomba na sira.
Ay, ganito.
Ah, ibang klaseng bomba pala siya.
Oo.
Sabi ko nga sana kung pwede ba na ano, palitan na ng Jikmatic.